Ito yung sa bandang baba. Grabe. <laughs> Parang piyesta dito. Morning mga brother. Ngayon ay Sunday, alas siyete trenta ng umaga. Sarap ng araw, di ba? Blue na blue yung kalangitan. At finally ito na, nakalipat na kami dito sa Tarlac City. So first ride ko to simula nung lumipat kami dito. Magto two, I mean two weeks na kami dito sa bahay. Uh, kaso hindi pa natatapos, pero tapusin muna sa loob. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Pampanga. At sisilipin natin ang isa sa pinakasikat na ilog. Itong pasyalan na to ay pinupuntahan, dinadagsa ng libo-libong mga turista. Uh, lalo na ngayon weekend, ngayon ay Sunday nga pala. So tignan natin kung gaano kadami mga tao doon ngayon. At papakita ko sa inyo kung bakit nga ba napakasikat itong ilog na to na matatagpuan sa Floridablanca sa Pampanga. Biyahe tayo ng three minutes mula dun sa bahay hanggang dun sa highway. three minutes lang naman. Tapos malapit lang ako dito dun sa entry ng Tarlac City uh, Expressway T P L E X or uh, S C T E X. Kalimutan kong ilagay yung pads ng gear ko ah. Ay sabi ko ba't parang ang luwag ng gear? <laughs> Ang pala walang mga pads. Ganda ng dinadaan ako, ano, presko. Woo! Nakakamiss magpatakbo. Yeah! Ngayong araw mag-warm up ride lang tayo. Dito lang muna tayo sa medyo malapit-lapit. Alright. Paggas lang tayo ng top up lang tayo. fifty-eight na ang gas. fifty-eight pesos ng gasolina. Hindi no, kailangan natin bumiyahe ng three minutes bago dito sa highway. <laughs> Pero ayos lang dahil skirt yung uh, uh, location ng bahay natin. Nasa skirt ng Tarlac City. Kaya ito panalo yun sa akin. On the way to expressway na tayo. So mula dun sa bahay hanggang expressway siguro mga that's additional uh, five minutes. Malapit lang din. Ito na yung expressway guys. Wala pa ngang five minutes.
Andito na tayo. Itong dadaanan nating expressway na to, eh, entry lang papunta ng uh, south at saka exit naman to kapag galing ka ng uh, north. Pag galing ka ng norte. Check mo ko muna yung balance ko. Ayun, may silong tayo dito sa tabi ng uh, simbahan. Anyway, grabe ang tagal ko dito ah. Umabot ako ng isang oras dito sa side dito dahil nahirapan akong mag-load. Nahirapan akong mag-load ng R F I D sa GCash. Ready to roll. Let's keep on rolling, baby. Oh, hindi na naman mababasa to ah. Woo! Nakakamiss mag-rides! <laughs> Yeah, boy! Daming riders. Nasa kabilang lane, papunta ng norte. Dito tayo sa part ng Clark. Clark, Pampanga. Mula rito hanggang Floridablanca, mga ilang minutes na lang yan. Ang lalim na ng quarry dito oh. Holy moly. Double check ko lang yung map. Sabi kanina eh meron pang fifteen kilometers. Ito yung pinaka gusto kong expressway. Sarap daanan. Tsaka konti pati yung nadaan. Ngayon lang marami ano. Pero most of the time konti lang nadaan dito. Ah, uh, Palakol River. Eh di wow. <laughs> Tararararatataratataratat. Taratatatat. Next time, ito yung mga kabundukan na to. Magaganda rin yung kabundukan ng Porac eh. Tapos sa likod ng mga kabundukan na yan mga brother, ano na yan, ah, Zambales. Kung lumagpas tayo sa exit, diretso na tayo na Subic. <laughs> Ganda talaga rito, hilly. Paanan nga lang siya ng bulkan dito.
One kilometer! <laughs> Saktong-sakto mula dito sa exit na to ay napakalapit na rin yung destinasyon nating Palakol River. Ayun, napakadaming riders. Ayun na, ilan yan? <laughs> Maganda naman pala yung daan. Akala ko eh, buhangin tayo dadaan. Hindi pala. Konkreto pala, lapad. So tama lang to na inayos nila ng ganito yung daanan para syempre mas, ma mas madaling puntahan ng mga bibisita dito, di ba? Kumbaga eh tourist friendly yung daan. <laughs> Eh, C T E X, bakit nga ba dinadagsa itong lugar na to? Na parang akala mo may may milagrong nangyayari. <laughs> Alam mo, parang pilgrimage style. Bakit nga ba dinadagsa ang lugar na to? Meron bang gamot yung tubig dito? Nakapagpagaling ba ng gout yan? <laughs> Subukan ko nga magtampisaw, baka gumaling yung gout ko. <laughs> So yung entrance fee dito, uh, thirty pesos kasama na yung parking. Kasi parang entrance mo parang uh, ten pesos lang. So affordable siya, pwedeng pwede to sa mga kahit marami kayo. Mura pa rin. Grabe, dami. <laughs> Pati yung parking area, ano, uh, konkreto rin. Napakadaming cottages. Kung nakita nyo kung gano'ng kadaming sasakyan yan, tricycle, halo-halo, may four wheels. Ay, pwede pala sa taas. Ano kayo, dulo na ito. Tara, silipin nyo natin. Nandito na tayo sa Palakol River. Ito na yung pinakasikat na ilog dito sa Floridablanca. Or di, kahit siguro dito sa buong Pampanga, ito na yung pinakasikat na pasyalang ilog. Ayan, so maglakad-lakad tayo ngayon. Papakita ko sa inyo yung uh, pwede nyong makita dito sa Palakol River. At mamaya subukan natin magpalipad ng drone. Hopefully, hindi ito restricted area.
Siksikan na yung mga sasakyan dito, hindi na malaman kung saan magpa-parking yung iba. Oh, dito muna tayo overlooking, pambungad. Dito sa mystical na river na to, bakit nga ba dinadagsa ng ganong kadaming mga tao? Yan o. Halos okupado na lahat yun sa may tabi mismo ng ilog. O, okupado na nga lahat. Banda dito na lang sa medyo malayo ng konti dun sa ilog yung available. Pero maganda kung nasa taas ka, syempre. Diba? Kasi dito sa baba, sinasalo mo na yung dumi nung galing sa taas eh. So lakarin natin hanggang dun sa pinaka-poste nung tulay dyan sa S C T E X. Ay, malapit na tayo sa paanan. Ang sabi sa akin, itong poste na to ay abot ng thirty-seven meters. Ayon sa tansya ni Kuya kanina. Ngayon katangkad itong tulay na to. Solid, di ba? Ay, mayroon pang akyatan dun, oh, sa pinaka-poste dun sa baba. Pwede, pwede palang puntahan yun eh. Yung mga iba pumwesto dito sa may poste eh. Malapit sa poste para may lilim. <laughs> Disko-diskarte lang to. <laughs> Ayan, pinagpapawisan na ako. Pinagpapawisan na ako ng todo. Kakaumpisa pa lang ng summer to ah. Paano pa kung April na yan? April, May, naku po. Abot na ng forty, forty degrees Celsius. Ito may lilim na ng konti. Sa ilalim na to ng tulay mga brother. Yan na yung tulay oh. Hindi nyo masyadong makikita kung gaano talaga kalaki itong poste na to, tsaka gaano katangkad kapag sa camera lang. Pero pag kayo nandito, <laughs> mamamangha kayo rito. So siguro, so siguro Palakol Bridge din ang pangalan nito. Part two ng expressway, S C T E X. Pababa papunta ng Zambales, papunta ng Subic. At yung kubo niya hindi lang dito, hanggang doon sa taas pa. Kaya maswerte rin yung mga nakakuha doon sa taas. I think pati summer hindi rin nawawalan to ng tubig eh. Para malakas pa rin yung agos niya. So sari-saring ginagawa ng mga tao dito, nagiinuman, sa ilog mismo. Maganda nga naman to eh, no?
Ayan, so gaya ng sabi ko, may mga mabibilhan na rin naman kayo dyan mga tindahan, pagkain, inumin, mga ganun. Kaya hindi na, hindi masyadong hassle kahit di na kayo magbaon. Pero syempre expect nyo mas mahal. Oo nga pala, mabanggit ko na lang din, itong mga kubo na to, uh, four hundred pesos yan yung nasa baba. Kapag ka weekday naman, pag hindi peak season, three hundred pesos lang. So usually weekend lang daw talaga sobrang daming tao dito katulad ngayon dahil nga Sunday. So expected na yan. Ayoko na rin maligo sa dami ng tao na yan. <laughs> Kanina gusto ko magtampisaw kasi sobrang init nga. Pag pupunta nga lang kayo doon sa taas, yung mga available na kubo pa doon, syempre mas mahaba lalakarin nyo kasi nga hindi na pwede dito ang motor. Kailangan nyo ng uh, maglakad kasi may mga designated na parking area doon sa may unahan. So yung mga kubo-kubo nila ganyan kalalaki. Ayan. Ito may mga bakante pa. May mga bakante pa rin naman pala. Pero karamihan taken na. <laughs> Dami ha. Sari-sari na maririnig mo dito. May nagpapatugtog sa kabilang ano kubo, meron din sa kabila. <laughs> May nagiinuman, may kumakain. <laughs> Kala mo piyesta eh. <laughs> Masara, masaya rin to actually, sa totoo lang masaya rin siya. Nice. Ay, may tahong, oh. Dami. Buhay pa. Literal, kala mo piyesta. <laughs> Yun, man. Liempo. Hindi kaya mahirapan tayo dito pagbaba. <laughs> Parang mabuhangin to, ah. Madulas to pagbaba. Ay, dito muna tayo. Po, po, po. Woo!
Oh. So yun nga, sinubukan ko magpalipad ng drone dito. Kaso nga lang restricted area siya. Uh, no fly zone itong area na to. Dati, yung mga ibang drone ko na ginagamit, pwede kang mag-request ng permission eh, ng authorization from D J I mismo para makapagpalipad ka pa rin. Pero limited nga lang yung distance at saka yung height, yung altitude nung uh, palipad mo. Pero sa ngayon, for some reason, wala akong option na ganun. Halo-halo. Ito yata. Dinig na dinig mo yung mga big bike na dumadaan sa taas ng tulay, oh. Mm. <laughs> May halo-halo na si Kuya. Tara, halo-halo tayo. Oh, ubos pawis mo dito. <laughs> Sobrang init. Meron na. Sige, isang halo-halo. Ayun na, meron na. Ah. One down. Nakaisa na akong halo-halo. Nag-order pa ako ng isa. <laughs> Sobrang init talaga dito, oh, brother. Alright guys, trivia. Ah, natanong nyo na rin ba kung bakit tinawag na Palakol River itong dinadagsa ng libu-libong turista dito sa Floridablanca, Pampanga? Ay dahil po yan sa pangunguha ng kahoy dito nung unang araw. Kasi siyempre, pagkukuha ng kahoy, pagputol mo ng kahoy, gagamit ka ng palakol. <laughs> Kaya tinawag na Palakol River to. At least yun yung version ni Kuya. Yan, yun yung version niya. Hindi ko lang, hindi ko lang alam kung ano yung version naman ng kwento ng mga ibang taga rito, kung pareho siya ng uh, kwento. <laughs> Pero yun po yung sinabi sa akin kung bakit tinawag na Palakol River itong ilog na ito.
Shoutout nga pala sa mga taga Pampanga.
Ah, dito maganda. Maganda pala rito. Medyo may mas malalim na konti.
Ito yung sa bandang baba. Yung kanina yung sa may poste natin tinignan, marami ring tao doon. Grabe. <laughs> Parang piyesta dito. <laughs> Alright mga brother, alis na tayo. Ah, diretso tayo ng Clark. Tapos pupunta tayo ng Bamban Tarlac. So yun guys, ang ating rides dito sa Palakol River. Grabeng ilog to. Napakadaming bumibisita, libo-libong turista mga bumibisita rito. At yung parking area nila wala na, punong-puno na rin. Yung iba nagpa-parking na dito bale. So medyo malayo-layo pa yung lalakarin mo pag dito ka magpa-park. Pero ayos lang, importante makapunta. Diba? So unang factor siguro niyan kung bakit talagang dinadagsa to ay dahil malapit lang siya. Diba? Mantakin mo, Pampanga lang to, gitna yan. So kung galing ka ng Tarlac or galing ka ng Bulacan or siguro Nueva Ecija or sa mga iba pang karatig na bayan ay madali lang itong puntahan. Yung uh, ambience dito, oh, alam nyo na, summer, kaya medyo brownish lang nakikita natin kapaligiran dito dahil sa mga tuyong-tuyo ng mga talahib at saka mga dahon ng mga punong kahoy. Uh, pangalawang factor dyan ay dahil hindi siya pahirapan na puntahan. Kita nyo sa dinadaanan ko pa lang, konkreto to pagpasok doon mismo sa paanan o doon sa tabi mismo ng ilog. Tapos sa mga manggagaling din sa expressway ay exit niya guys, dito lang po, katabi niya lang. Yan lang sa taas niyan ang uh, S C T E X uh, exit nito. Kaya sobrang dali lang talaga puntahan siya. At uh, syempre pangatlong factor dyan ay dahil summer na. So lahat naman ng ilog actually maraming tao talaga dyan. Ano, lalo na ngayon summer. Uh, yung papuntang uh, bandang Nueva Ecija, marami rin dyan sigurado. Sa may Gabaldon yan, sigurado dinadagsa yan.